Lumaki siya sa sementeryo na hindi kasama ang mga magulang. Aminadong nabuli noong kanyang kabataan dahil sa itsura niya at estado sa buhay. Pero ngayon, viral ang lalaking ito dahil sa pogi at natamo niyang tagumpay. Kilalanin natin si P O one Yong Borlongan, ang matulis at trending na Gwapulis. Nagsimula sa katuwaan lang ang video ni Gwapulis. P O one Angelo Yong Borlongan, SWAT Team M P D.
Meron po dun sa TikTok na nagtrending na sayaw. Gagawin ko po sana. Um, nakaprepare na po ako, pero bigla pong may pumasok na isang team leader ko. Kutsilyo, kutsilyo, kutsilyo. Hindi po ako nakapagsayaw. Kum- Tumayo po ako, tapos binigay ko po yung kutsilyo ko sa kanya. Tapos tinanggal ko po yung tali. Hindi po, hindi po inaasahan, marami pong natuwa hanggang sa umabot ng eight point seven million views po. Dumami po yung followers ko. Nanghihingi po ng mga greetings gaya pag meron silang kaarawan. Ano ba naman po yung ma-reply natin po sila ng isang hi, hello. Masuklian po natin yung pagpansin nila sa atin.
Maraming humahanga sa kanya, siyempre. Gwapo, pulis pa. Pero ang kakaiba, nakatira pala siya sa sementeryo. Trending ang dining table, nicho ng patay. Ito ang kanyang tunay na buhay. Hindi lang para sa mga patay ang sementeryo, para rin pala sa mga buhay. Dito ipinanganak, lumaki at nagkaisip si Yong. Sepulturero ang kanyang lolo, gumagawa ng nicho at nagpipintura.
Tumutulong po ako sa kanya, helper po ako. Angelo, pakikuha mo nga yung pintura. Pinturahan mo tong ganitong nicho. Pipinturahan ko po yun. Bilang isang bata, nagkaroon po ako ng pangarap sa buhay. Nakita ko po yung aking mga magulang, ang aking mga lolo, kung gaano po kahirap.
Kung walang patay, walang kita, walang tanggap, walang permanenteng trabaho. Kaya iniwanan siya ng nanay sa kanyang lolo at lola para hanapin ang kapalaran sa ibang lugar.
Wala akong mapapag-iwanan kundi yung mga magulang ko lang ang pagkakatiwalaan ko. Kailangan kong maghanap buhay, pumapasok sa pabrika para kahit papano, syempre, meron din silang makain. Napakahirap po ng isang single mom.
Dumadating sa punto na wala talagang ulam, kanin lang po talaga. Ang aking lolo, napaka tibay po ng resistensya niya, pati yung pagpapalaki niya sa amin. Kadalasan po nag-uulam po siya ng tubig at ano, asin. Pero ginagawan po niya ng paraan. Ganun din ang aking lola na merong maipakain sa amin na kahit anong ulam.
Ako po si Angelo Borlongan.
Nung una, nahihiya siya sa mga kaklase na nakatira siya sa sementeryo. Nabubuli pa din siya dahil sobrang itim, payat at gusgusin ang kanyang itsura. Noong two thousand three, bumalik sa sementeryo ang nanay niya. Kinuha siya sa kanyang lolo't lola at pinalaki na siya ng kanyang stepfather.
Pangasawa ko yung mother niya. Siyempre, pamilya mo na rin yon. O, ituring mo na anak yun hanggang sa lumaki.
Pagka-graduate sa high school, hindi na niya inaasahan na siya ay makakatungtong pa sa kolehiyo.
Biglang soon sinabi ng aking nanay na mag-aaral daw po ako. E di, natuwa naman po ako kasi po dito sa amin, karaniwan po dito sa Manila North Cemetery. Pag ikaw ay nakatapos na ng high school, parang doon na may stop yung buhay pag-aaral mo. Ang gagawin mo, tutulong ka na sa pamilya mo.
Talagang iba si Yong. Nagtulong-tulong ang kanyang magulang at mga kamag-anak sa sementeryo para matustusan ang pag-aaral niya ng kursong B S Criminology.
Bilang estudyante, susuklian ko ng kasipagan. Kahit na hindi matalino ang aking isipan, basta pasok lang ng pasok, makakapasa.
Hanggang nakatapos na at naging ganap na pulis nang pumasa sa board exam noong twenty sixteen.
Siyempre po, maraming salamat sa Diyos dahil maiisip mo na sitwasyon mo, ganun. Pero napakasaya mo. Maraming salamat sa Diyos. Naiyak ako dahil sa dami-dami ng tao, ako pa yung isa sa mga pinili, di ba? Na maging isang alagad at tagapagpatupad ng batas. Maging isang sinisikap na maging isang mabuting pulis, di ba po? Kaya po, nakakaiyak dahil sa tuwa. Walang mapaglagyan po yung tuwa.
Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl.
Kailan lang, nagpa-house tour sa sementeryo si Yong para mas lalo pa nating makilala ang kanyang pagkatao.
Ayan po, nandito po tayo sa aking mga alagang kalapate. Bata pa lang po ako, nag-aalaga na po ako ng kalapate. Ito, ito lang po ang aking libangan sa pagbabasketball. Kung gusto ko pong nakikita umiikot yung mga ibon ko, lalo na pag hinahagi sila sa mga malalayong lugar ng Pilipinas. Andun yung excitement.
Dumalaw muna siya sa puntod ng kanyang lolo at lola na dati nasa tabi-tabi lang nakalibing. Ngayon, ipinagpagawa na niya sa wakas ng magandang nicho.
Ito po, ang puntod ng aking lola at lolo. Sila po ang nagpalaki sa akin.
Idol Yong, palayaw ni Angelo. Idolo ng kanyang mga kapitbahay. Inspirasyon ng kabataan.
Paglabas ko ng bahay, tinatawag ako na Idol Yong, Boss Yong, Sir Yong. Nakakataba po ng puso yung mga ganun. Hindi po ba? Dahil kahit na ganito tayo eh, merong humahanga at umiidolo sa atin. Naway maging isang mabuting ehemplo ako sa kanila. Ayan. Dito na po tayo ngayon sa aming inuupahan. Ma! Ma! Nung nagkatrabaho na po ako, dito na po kami lumipat. Pansamantala.
Wala pang pahinga si Yong galing sa magdamagang duty.
Pagpasensyaan niyo na po, medyo madilim pero hindi po tayo pababayaan ng Diyos. Bibigyan niya tayo ng isang maayos at magandang tahanan. Welcome po, panik po kayo. Dito po ang aking nanay. Napakilala ko po sa inyo ang aking butihing ilaw ng tahanan. Ang aking mama, Alona Borlongan.
Magandang, magand, yes, magandang umaga po.
Pasok po, tuloy po kayo.
Pasok po kayo. Pasok po muna kayo.
Ito po ang aming munting tahanan, ang aming inuupahan. Maliit pero masaya.
four thousand pesos ang upa niya sa bahay kung saan nakapagitan ng pader ng sementeryo.
Thank you, ma.
Hindi sila pwedeng magsabay ni nanay sa pagkain. Iisa lang talaga ang kanilang upuan.
Dito naman po ang aking kwarto. Pasok po tayo. Dito po ako nagpapahinga.
Kung dati, sa ibabaw ng nicho siya natutulog.
Ngayon, kahit paano, may kapirasong higaan at unan.
Hindi ko po maiwan tong sementeryo kasi andito po ang aking comfort zone. Dito po ako masaya. Nandito po ang buhay ko. Walang sasaya pa dito sa lugar na to. Kahit na ako bigyan pa ng pagkakataon ng Diyos na mas lalong umangat pa, hindi hindi ko kakalimutan tong lugar na to. Dito na po ako eh. Dito na po ako lumaki. Dito na rin po ako hihimlay.
Kung noon binubuli dahil maitim at madungis ang batang sementeryo, hindi na niya nalalasahan ang pait ng pinagdaanan. Ngayon, maglaway kayo kay Gwapulis! Hindi lang siya basta-basta Gwapulis, sumabak sa training bilang miyembro ng Manila Police District Department Special Weapons Action Team o M P D SWAT.
Pinipilit niya po yung, ano, yung sarili niya na lagpasan po yung mga bagay na kaya niya pa. Sobrang proud ako sa'yo, kuya.
Handa na naman niyang harapin ang sinumpaang tungkulin sa Diyos at sa bayan. Si P O one Angelo Borlongan, twenty-eight years old ng M P D SWAT Team, a group of highly trained police officers who deal with dangerous criminals. Teka muna, bakit wala pang time magka-girlfriend si Yong?
Ay wala po, wala po ngayon. Siguro po, meron pong mga humahanga, mga kahit papaano ay nagkakagusto sa akin. Pero wala pa po kasi sa isip ko. Ang priority ko po ay ang pamilya ko. Paano na lang po kung ako ay lumagay na sa tahimik? May iba na po yung prioridad ko sa buhay. Kumbaga, magiging pangalawang priority ko na yung pamilya ko. Yung mga nasa sementeryo na kahit papano ay natutulungan natin, maiiba na po. Kasi magpo-focus na po ako dun sa pamilyang bubuuin ko.
Pamilya daw muna. Pero mas malaking responsibilidad ang ipagtanggol ang bawat Pilipino. Mahal niya ang Pilipinas.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.